Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Libra para sa Mayo dose, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa araw na ito na payapa at punong mahinahong enerhiya, habang ang buwan ng bulaklak ay marahang lumiliwanag sa kalangitan, isang malalim na kamalayan ang bumabalot sa iyong diwa. Ang liwanag na ito ay tila paanyaya upang yakapin mo ang likas mong kakayahang makita ang mga detalye at ang mga pagbabago sa paligid, isang pambihirang kaloob na likas sa iyo bilang isang Libra. Habang ang araw ay nagbubukas ng bago at kaaya-ayang pag-asa, hayaang ang kagandahan ng kapaligiran, maging ang mga maliliit na sandali ng katahimikan, ay maghatid sa iyo ng inspirasyon upang maging mas maingat at mas nakatuon sa kung ano ang tunay na mahalaga. Ang presensya ng buwan ng bulaklak ay hindi lamang simbolo ng panibagong pagsibol kundi paanyaya rin upang yakapin mo ang iyong mga adhikain na matagal mo nang binubuo sa iyong isipan. Sa mga sandaling ito, bawat hangin na dumarampi sa iyong balat at bawat liwanag na pumapasok sa iyong mata ay tila nagdadala ng mensahe na may mga pinto ng pagkakataon na bukas para sa iyo, naghihintay lamang ng iyong buong pagsang-ayon at pagtanggap. Ang mga bulaklak na namumukadkad ay hindi lamang pisikal na kagandahan, kundi paalala na sa bawat yugto ng ating buhay, may mga bagay na kailangang alagaan, pagyamanin, at hayaang umusbong sa tamang panahon. Ngayong araw, makabubuti na gamitin mo ang iyong likas na karunungan sa pagbasa ng mga sitwasyon at pakiramdam ng mga taong iyong kinakaharap. Sa pagharap mo sa mundo, dala-dala ang iyong pananaw at talento, maaari mong mapansin na ang ilang tao sa iyong paligid ay tila masensitibo o madaling maapektuhan. Ito ay hindi dahilan upang umatras, kundi isang paalala na mas epektibo ang pakikipag-ugnayan kapag isinasaalang-alang natin ang damdamin ng iba. Sa bawat salitang bibitiwan mo, at sa bawat pagkilos na iyong pipiliin, alalahanin na may kapangyarihan kang makapagpagaan ng pakiramdam ng isang tao, o makapagdulot ng sama ng loob kung hindi mo pag-iingatan. Ang masinsinang enerhiya na bumabalot ngayon sa paligid ay nagpapalalim sa iyong abilidad na basahin ang mga di sinasabi, mga galaw ng katawan, mga tingin at katahimikan na may kahulugan. Kaya't sa bawat usapan, sa bawat pakikipagpalitan ng kuro-kuro, manatili kang bukas, ngunit may hangganan, magpakita ng tunay mong sarili nang hindi nawawala ang iyong balanse. Ito ay sandali upang maging totoo ka sa iyong emosyon, ngunit may disiplina, upang ang iyong likas na kagandahan ng loob ay lumiwanag nang hindi nasasakal ang sarili mong enerhiya.
Ngayon din ay isang magandang pagkakataon upang ipakita mo ang iyong galing, talento, at ideya sa mundo. Ngunit gawin ito ng may kababaang loob at paggalang sa damdaming hindi palaging ipinapakita ng iba. Sa ilalim ng maimpluwensyang enerhiya ng araw na ito, maaaring umusbong ang mga damdaming dati nakatago, mga alaala, mga pangarap, o takot na kailangan mong harapin. Sa halip na iwasan ito, damhin mo ito. Damhin mo ng buong buo at hayaang dumaloy ito sa iyo. Ang pagtanggap sa mga emosyon ay unang hakbang sa paglaya. Ang iyong puso at isipan ay tinatawagan ngayon upang lumikha ng harmonya, hindi lamang sa iyong panlabas na mundo kundi sa iyong sariling kalooban. Ito ay araw upang pagsamahin ang iyong lohika at emosyon, upang hayaan silang magtulungan sa halip na magtagisan. Kapag nagagawa mong igalang ang iyong sariling pangangailangan, habang pinahahalagahan din ang nararamdaman ng iba, nabubuo ang isang mas masayang espasyo para sa lahat. Ang maswerteng kulay para sa araw na ito ay kahel, na kumakatawan sa kaligayahan, sigla, at kumpiyansa sa sarili. Ang maswerteng numero ay lima at labing isa, mga numerong nagpapahiwatig ng pagbabagong personal at pagsisimula ng panibagong kabanata. Ang maswerteng gawain ngayon ay ang pagsulat ng iyong nararamdaman sa isang journal, isang simpleng hakbang na magbubukas ng mas malalim na koneksyon sa iyong sarili at magpapalinaw ng iyong direksyon. Maaari ka ring makipag-usap sa isang matagal mo nang hindi nakakausap, dahil sa simpleng kumustahan, maaaring magsimula muli ang isang ugnayang makabuluhan. Bilang gabay, tandaan na hindi mo kailangang maging perpekto upang mahalin. Ang iyong pagkakaroon ng mahinahong damdamin, ang iyong pagtatangkang intindihin ang iba, at ang iyong kakayahang kilalanin ang sarili mong mga damdamin ay sapat na upang makalikha ng pagbabago, hindi lang sa iyong sarili, kundi sa buhay ng mga taong nakakadaupang palad mo. Mag-ingat sa mga usapang puno ng tensyon at piliin ang mga salitang bumubuo, hindi sumusugat. Hayaan mong ang araw na ito ay maging pagpapaalala na sa katahimikan at pagninilay ay mas natatagpuan natin ang mga sagot kaysa sa pagmamadali at pagtatalo. Sa pagtatapos ng araw na ito, bigyan mo ang iyong sarili ng katahimikan. Huminga ng malalim. Ipikit ang iyong mga mata at balikan ang mga sandaling napagtagumpayan mo ang iyong emosyon, ang mga pagkakataong nagpakita ka ng kabutihang loob, at mga oras na pinili mong manahimik sa halip na makipagtalo. Doon mo mararamdaman ang tunay mong kapangyarihan sa iyong kakayahang maging mapagpakumbaba at makiramay kahit sa gitna ng emosyonal na unos. Ang Mayo dose, dalawang libo't dalawampu't lima ay hindi lamang isang araw sa kalendaryo, kundi isang paanyaya upang yakapin mo ang sarili mong paglalakbay tungo sa kabutihan, kaalaman, at mas malalim na koneksyon. Sa pamamagitan ng iyong kabutihang loob at balanse, maaari mong baguhin ang daloy ng araw, hindi lamang sa iyong buhay kundi sa buhay ng iba. At sa bawat hakbang na iyong gagawin mula rito, huwag kalimutang dalhin ang aral ng araw na ito, na ang tunay na lakas ay nagmumula sa tahimik ngunit matibay na puso.
Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.